Ang amnesty po kakaiba. Ito po ay kapangyarihan ng gobyerno. Pero kung hindi ako nagkakamali, eh, dapat meron din pagsusog ang Kongreso. No? Pero ang ginagawa po ng amnestiya, binubura ang nakaraan. So parang walang krimen na nangyari. Now, yung tinatawag naman natin probation at parole, parehong kapangyarihan niya ng presidente, pero hindi po binubura ang nakaraan. Ang binubura lang ay yung parusa. So bakit po binubura ang nakaraan? Para po magkaroon ng pagkakataon na magbagong buhay yung mga binibigyan ng amnesty. Kasama na po sa nabigyan ng amnesty, kung naalala nyo, yung mga Magdalo, no, na basta na lang sumapi sila at mangangako na titigil na sila. Siyempre po, ang objective ng amnesty ay para maibalik ang kapayapaan. Para yung mga gusto nang isuko ang kanilang mga baril, itigil na yung pagiging terorista, kabahagi ng terorista ang CPP-NPA, ay makapagbago na ng buhay. So, mabuti po ang layunin ng CPP, hindi mabuti ang layunin ng teroristang CPP-NPA. Mabuti ang layunin ng isang amnestiya. Kasama na rin po yung amnestiya na binigay ni PBBM. At ang gaya ng sabi mo nga, nagbigay rin ng amnesty dati si Presidente Digong at marami pang ibang mga presidente. Kung di ako nagkakamali, pati po halos lahat ng presidente binibigyan ng pagkakataon ng CPP-NPA na magbagong buhay. So wala pong pagkakaiba yan. So, pero tandaan po natin na ang pangako naman ni PBBM ay sa kanyang administrasyon tuluyan ng mabubura ang banta na nanggagaling dyan sa teroristang CPP-NPA at kakaunti na nga lang po ang hanay nila na nahalal sa ating Kongreso. At ang aking sinasabi nga dahil nahahalal naman kayo, wala nang dahilan para kayo pa ay pumatay ng kapwa Pilipino para magkaroon ng pagbabago dahil kaya naman nyo naman palang ma-elect, no, o mahalal sa posisyon. So, ako, mabuti po yan. Dahil talagang ang pag-i-issue ng amnesty ay patunay na nagnanais ang administrasyon ni PBBM na tunay na kapayapaan.